Guys, content for today ni Koreanong Waray ay nilagang baboy, guys. Si Commander naman nagluto ngayon. Dapat huli mo na din na yung sili. Aroma.
Yung aroma.
So, Master Pister.
Ito na paglalagay ko sa aroma.
Yun, good. Kaya ko yung maalat, guys. Ang mga type A. Ayun ang mga alat.
Maalat?
Tama lang. Type ang dugo ay matabang lang panlasa. Ganun kami. Kapag maalat, hirap na hirap kami makakain. Ano, mga type A. Iba kasi kami ni Mrs. Ko, siya naman type O. Maalat ng panlasa niya. Yummy, yummy. Yes. Pakulo lang para maluto yung gulay. Ito my favorite. Bell pepper. Bell pepper. Para aroma yung nilaga. Bell pepper. Baka sakali ako, tinanim ko yung buto. Oh, yun. Yun. Tinanim nga. Tumubo. Maganda. Para di na tayo bibili. Sunod lupa naman na bakante. Vacant lot. Ah, vacant lot, ha. Konting space pala. <laughs> Hindi vacant lot. Sorry po. Tao lang po. Lagyan mo kamote, be?
Oo.
Sana? Kaya pala manamis-tamis. Pag walang patata, kamuti. Kamuting ano, yung baging. Yung laman niya, guys. Kahit sa baka, pag maglaga kayo, lagyan ng kamuting, yung laman ng kamuting baging. Yung bagay na bagay sa mga baka. Mawala yung ano niya, yung tawag yan, yung lasa ng yung uta, uta ba? Uta. Ayan, yung kamuting baging. Yung laman niya. Ano, guys?
May natutunan na ko yung ano, bagong aral. Parang luto si misis ko. <laughs> Guys, guys, vlogger na ako. Pag nag-vlog ako, sumasama naman sila, guys. Okay na to, be? Tayo ka na? Ha? Patay na daw. Hindi malata yung gulay, guys. Ito yung ano ko naman, kahapon, hindi pa naubos. Ininit ko uli, linuto ko uli. Ginisa ko uli sa sibuyas at sa bawang. Dagdagan ko ng toyo sa suka para malinamnam. Guys, oh. Sarap. Sabaw-sabaw. Nilaga. Guys, salamat, salamat sa solid supporter ni Koreanong Waray. Hindi ka pa nakapag-like, comment, follow, subscribe sa aking YouTube channel at saka FB account sa pag-follow. Follow na rin. Saka paki-share, like, and comment. Thank you for watching, guys. Happy Father's Day everyone. Sa mga dakilang tatay at saka mga haligi ng tahanan. Happy Father's Day sa ating lahat.